Pag nagkulang, hindi na aakyat yung langis sa head, masisira yung valve seal, piston ring, then magsisimula mag-usok.
Kahapon, nag-change oil tayo. Talagang napapansin natin na nagbabawas talaga ng langis si Mio Gravis. Gawa ng, ang alam ko, ang engine kasi ni Mio Gravis ay diesel na. So bagong technology ni Yamaha na may cooling effect para mas madaling lumamig or hindi agad mag-overheat ang makina ng isang motor. So kung may tanong kayo o gustong maliwanagan about sa diesel, bali i-search nyo lang siya sa YouTube o kaya sa Google. Nandun naman lalabas talaga yung definition talaga ng diesel guys, para may idea rin kayo. So base sa akin, talagang ang motor ng Mio Gravis, lalo na nung kauna-unahang buwan at first time ko mag-change oil, talagang napansin ko nagbabawas talaga siya ng langis.
At saka nga pala guys, tuwing kailan ba talaga kailangan magpalit ng engine oil? Kasi ginagamit natin yung motor natin na pang service, Lalamove, pang Grab. So guys, ako para sa akin, every 2500 km na tinatakbo, approximately yun, nagche-change oil na ako. Hindi ko na pinapaabot ng 3,000. So minsan nga halos 2,000 mahigit pa lang, nagche-change oil na ako. Kasi depende yan sa sitwasyon, sa kulay ng langis nyo kapag nag-check kayo ng engine oil gamit yung dipstick. So kung mapapansin nyo yung dipstick, may indicator yan eh. Kumbaga yung mula dyan sa gitna ng guhit, tapos makikita mo yung gitna niya. So dapat ang maximum tsaka minimum alam mo dyan. Pwede naman talaga magdagdag guys. Basta ang idadagdag nyo yung bagong langis din. Huwag kayong magdadagdag ng pinaglumaan. So as long as nasa level yung langis nyo, okay yan. Ayan ang pinaka-importante. Matuyuan ka na ng gasolina, huwag lang langis. Sa gasolina pwede mo itulak, punta ka sa gasolinahan, makakauwi ka. Pero pag natuyuan ka ng langis, katok ang makina mo guys. Tsaka dapat regular tayong magche-check ng langis natin. So ito nga pala yung ginawa ko kahapon, nag-change oil ako. Sinabay ko na rin yung gear oil.
Tsaka guys, dapat talaga alam mo yung regular na ano, pagpapalit mo ng langis. Ayan ang pinaka isa ang importante. Pagka kasi mini-maintain mo nga yung ano eh, yung makina mo. Dapat may regular check-up ka. Yung tune up, mararamdaman mo naman yan eh sa makina mo. Hindi naman pwede eh, pag may schedule ka na monthly, dapat i-tune up. So hindi naman talaga kailangan i-tune up yan kung wala ka talagang nararamdaman na nahihirapan ng makina. So talagang alagaan lang natin sa ano, sa langis yung makina natin, yung motor natin. Kasi yan ang buhay niya. Kasi maganda nga yung itsura ng motor mo. Yung pag-change oil, kinalimutan mo naman. Saka nga pala guys, nung unang kuha ko nito sa Mio Gravis, ang unang gamit ko rito na engine oil yung Yamaha Elite, na galing mismo sa kasa. Napansin ko lang talaga, nung yun ang ginagamit ko, ang lakas magbawas. Parang nasa 200 ml ata ang nawawala na langis kapag nagpapalit ako. Ang lakas niya. So nag-decide ako na gumamit ulit ng Shell na kulay blue. Bali yung ginagamit ko nga pala na Shell, yung binibili ko yung tagwa 1 liter na, para at least kung sakaling magbawas siya, nagagamit ko pa. So kung tawagin yung JASO. Ayun ang pinaka-importante. Tsaka synthetic base. Nung pinalitan ko yung langis ko ng ano, engine oil, napansin ko konti na lang yung nababawas kapag nag-change oil ako. Kasi sinusukat ko talaga eh. Makikita mo na kung talagang nagre-release.
Tsaka bihira na ako isang beses na lang ata ako nagdadagdag kapag chinecheck ko yung engine oil ko. So hindi ko naman sinabi na pangit yung Yamaha Elite kasi yun talaga yung nire-recommenda ni Yamaha. Kumbaga depende na sa inyo yan kung paano nyo alagaan yung motor nyo.
Tsaka guys, yun lang is talaga napakalaking role niyan sa makina natin. Kung hindi mo aalagaan, sisirain yan. Yung unang-una guys, yung connecting rod mo, yung part ng ng head. Ayan, yung una, valve seal, sunod yung piston ring, hanggang sa makayod na yung block mo. So tapos niyan, matutuyo ang langis kasi nagre-release na siya ng maraming langis, nag-uusok na yung tambucho. Pag natuyuan, connecting rod. So dapat talaga regular yung pag-check natin ng engine oil natin. So deliver muna natin to guys.
Kapag natutunan mong gawin yon, yung mga basic na pag-change oil, para kang nakatipid na rin sa labor. Ang alam ko, mababa na ang 100 yan kapag magpapa-change oil ka kasama yung gear oil. Alam ko nasa 100 ang labor ng ganyan. Basic na basic lang naman, basta <laughs> kailangan meron kang magandang tools para hindi mabilog yung mga nut tsaka yung ibang tornilyo. At tsaka isa lang naman ang size ng ng socket range ng yung pinaka nut and bolt niya, iisa lang ang sukat, number 12 lang sa engine oil tsaka sa gear oil na kung magpapalit ka. Tsaka dapat close range, huwag kang gagamit ng open para iwas bilog. Kasi kapag open, pwedeng dumulas yung pinaka edge ng liyabe. Doon nagsisimula bumilog yung tornilyo. Tsaka ito, tip rin naman guys, kapag maghihigpit kayo ng tornilyo, gamitan nyo muna ng kamay lang muna. Huwag nyo munang gamitan ng liyabe o kaya ng kung ano mang mga wrench yan. Kasi diyan nagsisimula malost thread yung mga tornilyo kapag ginagamitan natin ng mga power tools o kaya ng mga ibang liyabe kapag hindi palapat yung tornilyo sa pinaka crankcase niya. Ayan ang pinaka basic na dapat na alam mo. Kung may motor ka guys, unang-una napakadaling gawin yan. Tipid na sa labor, kumbaga may natutunan ka pa. Napakadali lang. Kumbaga baklas ano ka lang baklas balik ka lang. Salin ka, kailangan may mga proper gamit. Tapos guys, yung binili ko nga palang langis na Shell na blue, wala siyang pang measure o pansukat, kaya gumagamit ako ng ibang galon ng langis para ma-check ko na talagang saktong 800 ml yung nilalagay nating langis sa makina, kasi mahirap nga sumobra at mahirap naman maging kulang.
Tsaka guys, hindi naman masama magdagdag. Sinasabi ko sa inyo yan. Hindi masama magdagdag sa langis kapag alam nyo kulang na talaga. Kasi dyan nagsisimula rin uminit ang makina kapag kulang na yung langis. Kasi lumalabnaw na siya masyado. Pag nagkulang, hindi na aakyat yung langis sa head, masisira yung valve seal, piston ring, then magsisimula mag-usok. Kaya isa sa pinaka-importante yan, ang pag-change oil. Tsaka balik natin guys sa balik tayo sa Diaseal. Usapang Diaseal guys, kapag bago motor mo, tapos nagbabawas siya ng langis, normal lang yan. Huwag lang talagang mag-uusok. Normal na sa bagong model ng motor ng Yamaha yan. Yung iba nga na-experience ko yung mga unang buwan ng motor ko, itong Mio Gravis. Talagang pag-start ko sa umaga may konting usok na puti, pero pag uminit na nawawala. Pero sa ngayon wala na siya, hindi ko na nakikitang umuusok. Hindi natin alam kung gawa ng nagpalit tayo ng brand ng langis or talagang nasa ano pa siya, on process ng break-in kung tawagin. Kaya importante yung break-in guys. Yung gear oil nga pala natin guys, ang ginagamit lang natin Yamalube. Kasi hindi naman masyado nasusunog yung gear oil, pero umiitim. Tsaka syempre, wag natin <laughs> pababayaan din yan. Diyan din nagsisimula umalog ang bearing kapag pinabayaan natin yung gear oil. So malaking ano rin yun, gastos guys. So guys, hanggang sa muli, Ezkorea MOTOVLOG. Kung bago ka lang po sa channel ko, don't forget to subscribe, like and share my video. Ezkorea MOTOVLOG po. Pakipindot na rin ng notification bell para lagi kang updated sa bagong upload. So Ezkorea MOTOVLOG po, hanggang sa muli guys. Mag-ingat po tayo lagi. Salamat po.
You like a lonely man. Without me, you're not like everyone.